Yun mga ka-best friend, welcome, welcome back na naman dito sa ating panibagong vlog. Yun, ang vlog natin ngayon mga ka-best friend, pupuntahan natin tong bahay natin na nabili natin dito ng halagang 5,000 lang kasama lupa. So saan ka pa doon at sa vlog nito magugulat ka sa papakita ko sa inyo dahil sa halagang 5,000 may bahay na tayo at may lupa na. So ito mga ka-best friend, tara let's go. So nandito tayo ngayon. Eto na guys, pupunta na tayo dito sa ating bahay na nabili. Siyempre, bago tayo makakapunta dun sa bahay, ayun yung bahay natin na nabili. Dadaan tayo dito sa location ni Kuya Angel, no? Ito yung bahay dito na okay pa yung kubo. Ganda pa, oh. Kaya nga lang ay napabayaan na. So wala nang bubong. Yan, butas-butas na yung bubong. Oh. Okay pa sana yung kubo. So bubong lang talaga yung kulang. Ito naman yung manukan ni Kuya Angel. Yan, so merong fish pond dito. Yun, oh. May fish pond dito mga ka-best friend. Yun. So tamang-tama sa mga bibi to. Yan, ito naman yung way. Actually, pwede tayo mag-shortcut doon. Kaya nga lang medyo mataas pa yung damo. So dito tayo dumaan. Sa kay Kuya Angel na side. Okay pa. So guys, dito tayo sa bahay na. Yun, ito yung bahay natin na nabili. Yun, oh. So sa halagang 5,000 pesos ay nakabili tayo ng bahay na ganito. Malaki na guys. Kasi meron na siyang CR. Ito yung CR na. Buksan natin, baka may ahas ha. Oo. Op. Medyo dumidikit sa taas. Yun. So may CR na kasama na. Yun. So binahayan na pala ito ng ano, mga kambing. Yan. Ito yung pintuan. So simple lang yung pagkagawa niya. Pinadlakan ko muna kasi para hindi mapasok ng ibang tao. So ito yung dingding. Okay pa yung dingding niya. Goods pa. At makapal pa yung dingding. Yung plywood nga lang parang kulang sa brace. Hindi na nalagyan ng brace. Ito yung loob guys. Oh. Pakita ko sa inyo sa loob. Yan, lawak oh, grabe. Ang lawak mga ka-best friend sa loob oh. Yan. Ito naman yung dito na side sa gilid. Ito yung, siguro ito yung dati kusina. Yung dito na side. Yan, half siya na semento, half din na plywood. Ito yung plywood niya. So, marine lang siya na ordinary. Yan, ito naman yung sa front. Yan. So, wala na. Tuklap na talaga tong dingding natin. Ito yung pinaka main door niya.
Yan, oh, marami tayong naipon na galon. So binili natin yan para may pang-igiban tayo kasi napakahirap ng tubig dito pagdating ng summer. Talagang mahirapan ka mag-igib. So kailangan natin ng stock o imbakan ng tubig. So yan yung nabili nating mga galon. Ito yung likod niya. Dito yung likod niya. Dito naman yung pinakaharap niya. So ito yung parking area. Oh. Yan. Ito naman yung likod na portion. Yan. Papakita ko sa inyo mga ka-best friend. Okay po. Ito yung dingding niya. Pa yung bintana. Yung bintana niya ay okay, bukan natin kung kaya tuklapin. Yung bintana natin ay marupok na. Ah, nakalak doon sa loob. Uy, nako. Patay tayo dyan. Natanggal. Oh, balik natin guys. Natanggal yung 2x2. Yan, yan yung bintana natin. Ito naman yung likod na portion. So may kapitbahay tayo dito. Yan. <clears throat> Ito yung dingding. Medyo bulok na talaga yung dingding niya. Yan. Ito yung harap. May daanan dito na daanan ng sasakyan. Ito naman yung likod. Likod na portion. So yung yero niya, okay pa, pinturahan lang yan. Oh. Pinturahan lang yung yero mga ka-best friend para hindi kainin ng kalawang. Yan. So problema dito, mayroong fish pond dito sa harap natin. So mag-i-stock ng tubig at baka magkakaroon ng ahas dito. Kaya mas maganda talagang tanggalin tong tubig dito sa fish pond na to. Pwede siguro to i-pull out doon. So, hindi maganda yung location pagka mayroong tubig na katulad nito. Napaka delikado. So yun. Sarado na natin to guys. Yan, yung yero natin okay pa. Yung bubong. Yan, nabili ko ito ng 5,000. May sukat ito na 300 square meters. Hanggang doon tayo. Sa may kahoy na yon. Hanggang doon sa may malapit sa kubo, paikot dito. Yan, pa ganyan. So sa halagang 5,000 pesos. Okay mga ka-best friend. At nakabili tayo nito. So ang kagandahan dito sa lugar na to ay presko yung hangin dito. So nagmumula yung hangin dito sa Sierra Madre. Yun, daming kangkong oh. Kung gusto mo mag-aadobo ng kangkong, ayan, may mapagkukunan na gulay.
So yan guys. So ayan yung bahay natin. At bukas siguro lilinisan natin. Pupunta tayo dito. At tatanggalin natin ng mga damo at wawalisan. Yan mga ka-best friend. Okay na okay yung ating lugar dito. Tahimik. Yan, napaka-preska. Sariwang hangin ang ating malalanghap dito. Ganda pa ng sunset dito, gawa ng buro bundukin yan dito, kaya maganda yung sunset dito and sunrise. Yun mga ka-best friend. Huwag nyo kalimutang i-subscribe guys. Pa-subscribe naman ang ating channel. At pakiclick naman ang notification bell dyan sa baba ng ating channel name. Ayan naman yung Sierra Madre Mountain, no? Kitang-kita yan dito mga ka-best friend. Yan yung Sierra Madre. Yan yung backbone ng Luzon. Pagka bumagyo, yan yung panangga natin sa bagyo. So buti na lang meron tayong Sierra Madre na maghaharang sa mga malakas na bagyo. Yun, so tinaniman pala nila ng palay dito. So merong palay dito na tinanim. Okay din to ah. Yun mga ka-best friend, thank you, thank you for watching. Thank you, thank you sa subscribe niyo sa ating channel. Thank you very much. Thank you Sierra Madre sa pagprotekta sa amin dito.